No guys. Ako na na sila buyan sa ilang kulungan kay para makapangita sila sa ilang gusto nga kanon. Da da, da. Kailira na sila oh. Ala, gahuwat. Oh, dala na. Oh, gawas na kamo, gawas. Ah. Gawas na. Hmm, gawas na, gawas. Hmm, gawas na, gawas. Hmm. Dali, gawas na kamo, gawas. Dinira mo banda, ha? Di ka mo mag ano sa layo, dinira. Dinira. Ah, yun sila guys. Ga beres ani. Ring duha beres. Kani si Meli adto beres pud to. Tatlo ang beres. Oh, dinira, dinira. Asa man naman pod mo madong? Ah, yan oh. Magsunod gyud na sila kay nanguna man to ilang nanay. Ana. Yan kaning uban ani mga anak na na ni Black Ma. Adi. Mag-anak si Black Ma kay tagtatlo man. Oh, ang imong nanay ah, bayaan na mo. Kari bag-ong anak ni. Katong twenty-two sila gianak. Hmm. Ana. Imo ah. Imo anak oh. Hmm, kari. Yang nanay si Seth. Hmm, dada. Dali mo dali. Yan guys. Dinisa ta, sundo nata sila. Nakoy stick guys oh. Mao ning mahiwagang pang-abog nila. Kay muduol man to sila sa ano kanang punuan sa Jimilina. Dinhi na sila manguha og na ana, uto sila oh. Manguha na sila bunga. Yan, kare ang akong gihaling ari gihaling-halingan aning mga saging guys. O kana may mga puso na oh. Halingan na kana kay para. Yan, mga saging. Sa pibuan, dali dali. Dali are. Yan, nato sila oh. Dini ka mo rin ra ka mo. Dali ra, hindi na mapalayo ah. Dini ra. Oops. Leader, leader, ganang inyong mama dyan ba? Ah, na sila guys. Oh. Yun. Padong na sila ito. Na, kuryente ari guys. Suhot tas kuryente ari.
Yan, na sila. Dali na, Bornok! Ah, mapabili na pud ka karon. Tapos Burnok guys, oh. Mag-isa lang siya oh. Da, da. <laughs> Puti na yan. Dali, dali mo, dali. Hoy, dali. Ya, awayin ka karon. Na, na, na. Burnok. Daghan ni sila si Burnok. Ayan. Si Sep, iyang anak. Johnny og Jolly. Kaning isa. Si G one, G two. Haring Pibuan. Oy! Wag dyan! Adto! Adto, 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 Pibuan! Tara! Maglaptik-laptikan na nako sa damo guys kay aron maano sila. Tara, tara. Atura, atura. Atura ta ayaw din eh kay mga ano da ba? Mas may bitin are. Tara. Three. Sunod di anak niya. Pibuan. To. Tara, tara. To, atura ta, atura ta. Atura ta. Guys, grabe inita. Ang payong ko. Grabe. Init kayo. Ang payong ko. Yan. Ikaw na, ikaw na, Pibuan. Asa na sila na? Oh, nauwahi na hinuon ko. Ito na. Asa na ma? Black ma! Lah. Nawala man sila kalit ane. Black ma! Me! Me! Dugay maganda si Sep, oy. Tara, Sep! Hala. Asa sila? Nawala yung mga kambing ko, guys. Abtik mo to silang dagan, oy. Ma! Sus, naa man day sila ani. Yan na guys, oh. May dalan man ani, padung aring. Ah. Oh, di ay na dinhi sila kay. Unsa man na? Ah. Wa og ano sa. Hmm. Yan, hindi sila.
Bisag asa na ni, lupa sa lain. <laughs> Ah, dili amo pa paday dinhi. Oh, dali dali na. Pagkaon na mo ha. Ayaw dyan sa may ano dyan kay nay, ano, bitin. Diri ra, diri ra. Oh, kari sila guys. Mangita kasi na sila sa ilang pagkaon nga gusto. Bisag tuwaan pa nimo. Mangita gana sila. Burnok! Biyaan mako burnok ka. Ah, thank you for watching guys.